Mantika. Bawang, sibuyas. Dito tayo ng ginisang miswa. Kamatis. Sardinas. Konting toyo. Paminta. Tapos yung to, inugasan natin para may konting tubig-tubig. Ah. Tubig. Yan. Isang bowl na tubig. Takpan muna natin. Yan na, kulo na. Lasahan muna natin. Tabang. Asin. Palasa natin. Chicken powder. Yan na. Tapos maraming miswa. Ito, yun o. Mura lang to sa palengke. one thirty yung per kilo nito ah. Kaya napakamura niya. Try muna natin yan. Hindi to masabaw na miswa. Yan na. Medyo ano to, tuyo. Pero masarap to, yun o. Kakaumay na kasi yung ano, laging masabaw. Yan na. Tapos para mas malasa, yan pa natin ng itlog ah. Huwag nyo munang haluin. Yan, sa may na apoy lang.
Ganyan, oh. Yun, pwede na yun, oh. Tuyo, yan tuyo. Oh. Samsama na. Yan ang masarap sa miswa. Yung hindi masyadong masabaw. Sarap iulam sa kanin. Isang malakas lang na apoy. Yan na, luto na. Plating na tayo. Yun. Sarap siya na kung may patola. Kaso wala. Yan ang miswa. Miswa with sardines and egg. Sarap nito sa ano, kanin. Yun. Lalo kung may patola. Yun na, luto na. Salamat sa mga nanood.